Ginoo kay nakaanhi mi, no? Salamat sa Ginoo.
Ipakila ang imong kaugalingon.
<laughs> Ako si Brother Jess Argote, gikan po ko sa Manila. Ngano man nakabalo ko Bisaya kay nakadangat man ko sa Iligan. Didto ko nakadangat. Sa una nag-eskwela pa ko sa Iligan, nakadangat ko didto. At nakahibalo po ko og Bisaya. Gikan ko sa Luzon, gidala ko sa Ginoo sa Iligan para makadangat sa iya. So, nalipay ko kay nakatambong ko diri sa inyong panagkatigom. Nag-ingon ang mga igsuon nato, sina Brother Rosel, ang mga igsuon nato diri na nanguna sa Oroquieta, na gagmay na panagkatigom, no? Ang atong isgutan. So, nangutana ko, pila man diay mo, pila man? Ingon nila sa atong mga igsuon, mag-ihap man sila base sa mga cup, no? Mga cups. So, usahay 1,200, usahay 1,500. Oh, I was so wonder na ano ko, na-amaze ko, no? Ano nga yun? Natingala ko, kay daghan man mo. Kami sa Manila, 500 lang. Pero ang among population is really, I think, times 10 of Oroquieta, no? So, daghan mo. So, ano yung purpose? Sabi ko, kagabi, I was thinking na, ano ba ang purpose nila, no? Ba't pa sila mag, ano, ng small group? No? Sa Manila, in a few years, nagkaroon na kami ng ganitong topic, no? But we are very far from the practice also. That is why, nung nalaman nila na we are going to speak the small group, sabi nila, this coming combine, kayo ni Brother Jim, Brother Joel, at ako ang we will be speaking. But eventually, Brother Joel is going to Iligan for the collegian. So, because of you, because of this conference, kami ang naatasan ug mamulong for the combine in Manila. So, alam mo mga kapatid, ginaya lang kayo ng Church in Manila. Salamat, salamat. <laughs> So sabi nila, hindi na kayo, brother, mag-prepare ni Jim, tsaka ikaw. Kayong tatlo kasi, nakapag-prepare na kayo. <laughs> So actually, until now, when we give a word, no, as much as possible, maraming verses, no? Maraming verses. Sabi ko nga kay Brother Joel, I only saw a few verses, no? Especially what verse is that? Anong versikulo yan? Hebrews chapter 10, verses 24 to 25. Anong sinabi ng verse na yun? Not forsaking the assembling of ourselves together. But before 25, naa pa'y versikulo. And let us consider one another so as to incite to one another to love and good works. Eh, yun ang verse 24. So, kaya nga, ano ba itong small group? Sabi ng kapatid natin, gingon sa Igsoon Joel, na ang small group, this is not our invention. No? Dili nato ni himo-himo lamang, no? Gikan kay sa atong Ginoong Hesus. Siya ang nagsugod og small groups. Tingali sa una, wala makabalo ang atong Ginoo na small group diay ini. Karon, kabalo ta small group. Pero we are not concerned what is that word. Ano yung concern natin? The practice. We know the small groups, but we don't have the practice. Ingon sa atong igsoon, pila man ninyong small groups? 39? 39. Kaganina, nagkuhan man ko sa population sa Oroquieta. Pero gitagaan man ko sa Google 2020 raman. Pero ang inyong population by 2020 is 72,000 only. But Manila is far more. But the number of saints, daghan nag-meeting. 1,000. Sabihin natin, 1,000 na lang. But your member is only what? 300? 200. 262. So, ang isa sa napaka importante na panagatigom ay ang small groups. Of course, nga naman wala nato na practice, no? Then we will go on to that, no? I was considering na I also belong to the small group, no? We all belong to the small group. I also, actually before that, na may small group na tayong binabanggit, we are in the small group, no?
But the Lord wants us, many times, in the past days, maraming daghan nahitabo sa mga world news, no? Daghan nahitabo. Naay gera sa Israel, naay gera sa, of course, gera sa Middle East. Usahay mabalaka pud ko. Moabot na kaha ang Ginoo. Moabot na kaha ang Ginoo. Ay dili pa man ko andam. No, dili pa ko andam. Dili pa ta andam. Pati dili pa ta andam. Mubalik na ang Ginoo. Dili pa tao na natukod, dili pa ta na perfect.